Hi guys! Welcome back to my channel! Yours truly, <laughs> Manay Kenita! <laughs> Karon for today's video guys, akong ipakita sa inyo ah, ang ako mga napalit sa garage sale ni Meme Vice Ganda, the Unkabogable Star. So, nakapalit jud ko kay paano nakahabol. Kay syempre, kisa pa naman ang dili gusto maka uh, gusto maka-acquire sa gamit sa isa ka Unkabogable Star. So, swerte kay ta kay nakakuha ta sa iyang mga kumbaga mga outfit na mga nasuot jud niya, at the same time na pud tayo nakuha nga luxury. Oh. So karon ipak una ipakita nato sa inyo ha ang akong una nga nakuha sa iyahang garage sale. So mao ni siya. Ara! Yes, this is a kimono type uh, outfit ni Meme Vice. Ayan. Uh, mo ni siya ang likod. Kimono jud siya, oh. Mo ni. Tarang, tarang. Kay di ba si Meme Vice during uh, katong mga ano niya, hilig na siyang mga kimono tapos ana-ana na iyang buhok. So nakuha nato ni, mangitaon nato ang picture nga gisuot ni siya. Ibutang nato sa comment section kani mga outfit na gisuot ni Meme Vice kung asa niya gipangsuot og unsa ang event. So mo gani. Okay, so mo ni siya first ang kimono type ni Meme Vice. So ang akong next costume reveal o next costume nga napalit nako kay Meme Vice is ara na. Tarang! Tarang, tarang. Tang, tang. Dish, dish, tang, tang, pak. Oh. Di ba murag Akatsuki? Kana sa Naruto good. Well, this is a designer's uh, uh, costume para kay Meme Vice. It's a reveal. Uh, siguro pag opening ni niya, uh, giingon sa mga staff nga mao ni gigamit niya sa iyang concert, one of his concert na kanang pagmugawa siya din, tanggalon na niya kalit. <sighs> Ana, okay? So, kinsa ang designer ani? Di mo maloka? Oh, bongga kaayo. The designer is, ayan, it's Paul Cabral. Oh, sa kasosyal. Paul Cabral. Uy. Di ba? Bongga kaayo. Oh. Oh. Mahal biya kaayo na ang designer. Kay naa jud na siya ipangalan, oh. Paul Cabral. Amazing, di ba? So, number two. And ang kaning number three, ganahan ko kay nakapalit ko ani kay nakita ko ni gisuot yun niya sa Showtime katong sa una pa sa A B S C B N. At the same time, emo-emo pa iyang buhok. Na ni siya picture, ibutan ako sa comment section uh, ang kanang picture nga gisuot ni niya ara. Okay? Costume three reveal! <laughs> So guys, payat magud kay si Meme Vice. So di siya kasigo sa kuha. Kay iyang mga braso panggagmay di siya masirado. So oh, mao ni siya, ngani siya picture. Oh, sa mubid ani, palitan ninyo. Gusto ninyo kani man kasigo sa kuha. Charing! Pero kung waan makita ninyo ang comment section ani dyan ang picture ha, tanawa mo na yung likod. Yung atubangan. Oh. So mo ni siya ang costume number three. So designer pud gihapon ana ang nagbuhat ani kay Meme Vice. Ano uy kagamay di ini bukto no, buot pud kaayo. Gwapo ni siya oh, pero para ra jud siya sa payat. Payat na jud ko. So mag-reveal na ta sa costume number four, pero tanaw sa nato kasi designer ani ha. So wala may nakabutang. Pero mao ni siya ang outcome. Gwapo kaayo. Para jud ni siya sa payat. Unkabogable Vice Ganda. So malay mo, mahimo na pud tag Unkabogable star. Oh, <laughs> claiming it. So mao ni siya guys, ang atong costume number three. So karon mag-costume reveal ta sa uh, pakita ta sa costume number four. So ang costume number four is kani. Nakita na ko ni siya sa live ni Meme Vice katong nag-ano siya ba? Ano kung hala bet na ko naganahan man gud ka na gani mga embroidery nga kanang gipang sumpay-sumpay gani. Very unique tapos wala kay kapareha. Na nakita na ko ni kanang mura gani kana gining kita ka kay Venom kano kalaban ni Spider-Man. Venom ba to? Ay, kasi ito siya Black Venom ba to siya kinupi?
Venom.
Ha?
Venom.
Oh, Venom lagi. Kato mura gani siya ata, lagi siya mga pag mag-itom-itom ba inana. So mo ni siya. And lipay kay ko guys, <laughs> kay ganahan ko ba Meme, thank you kay dako ni siya. Kasigo siya sa ako ah. Oh, ay asa na to? Tara oh. Asa man ang atubangan og likod ani taon ay ara. Oh. Kasigo siya. Pag suoton nimo siya, ani mo siya. Wow, gawas pa itong tiyan mo. Part of a healthy diet na. Oh. Oh. Kung fashionista jud ka, kabalo jud ka nga, this is very unique. When you buy this one, ay naku. Swerte kay ka, oh. Mura kag si Venom. Mababae. Pak, oh. Oh. From Meme Vice ni. Oh. Oh. Kisa pa ang dili makuan ana. Oh. Oh. Likod pa. Oh.
Oh. Bagay na gani ani oh, na black star sa to nga oh. Ano ra? Social. I love it. So, mo ni siya ang ato ang costume number four. I love it. And of course, guys, katong nag-live pa lang si Meme Vice, daghan siyang mga luxury o mga branded na mga sinina nga iyang gipang kuan, pero day one pa lang nangahurot na. So kaning akong nakuha karon nga duha ka buok, na swertehan na lang jud ko kay nabilin pa siya. So ang ako ipakita sa inyo, ang first is eto na siya! <laughs> Tarang! Oh, it's Fendi. Fendi, Fendi. Dako jud siya. Ganahan ko kay si Meme Vice man gud, ganahan jud na siya kana ganing oversized na mga shirt na mga fashion. Ganahan na siya. So, oh, at least oversized na, na oversized po biya no. So kahit papaano masulod. So tanaw na to kung original ba siya or Pikachu. So makita ninyo diri. Oh, original jud na siya. Kabalo ka ngano. Sa iha pa lang wash tag. Makita nimo nga dili Pikachu. Original siya, girl. Oh, naa siya hologram, mga avocado shake, mga melon avocado kemering, oh. So kita na jud nimo nga bongga jud siya. So suoton daw nato ha, wait lang ko kasigo ba. Oh. Shusego ki. Shusego ki. Oh. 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 Shusego ki. Oh. The rubber shoes. Pa. Oh. Ibagay, di ba? <laughs> Last but definitely not the least, ang kukumpleto sa ating nabili o napalit nato sa uh, kay Meme Vice na uh, garage sale is kabalo man jud mo, makita man jud niyo sa akong mga costume, nahilig jud kog Versace. Uh, sa una pa lang, ganahan jud ko sa print, sa baroque, ana ana ana. Tapos kani siya, habang naga-live si Meme Vice, nakita jud nako ni, kasi siya, ay may meron, na, meron ako mga ano dito, mga original na mga ganyan, ganyan, ganyan. Tapos nakita jud niya siya sa video, ipakita na ako, screenshot na ako ha, nasa comment section. Ug mao na ni siya, ang akong isa sa pinaka-favorite na palit. Ang tarang! Tarang, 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 tarang. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me, for me. Versace. Oh, Versace. Pero Versace nga guna gaya pa. Tapos tanaw na to ang likod. Yan. Maganda. At tingnan natin ang kanyang tag. Ayan. Oh. Versace. Kaya tanaw na to kung original ba or dili. Okay?
So, si Meme Vice suot og piki. No, original jud ay ipalit. Tan-awa pala, oh. Oh, ang hologram, oh. Pak. Oh, original kay na. Pila ko ng ori, uh, mga Versace na mga t-shirts, mahal ba ya? Oh. Oh, na mga skemi uh, avocado miret karaku, oh. Nga nakasulat-sulat pa na wash tag is very enlarged ni. So, kasigo sa ato. Gwapo mamalit kay Meme Vice kay ganahan siya mga oversize. So, perfect kay guys. Tarag! I'm very happy! Unta mag mag garage sale na punta si Meme Vice kay karon pa lang magtigom na kumangandam ko kay layaton dayon nako. So there you have it, guys! Napa-reveal na nako akong napalit kay Meme Vice nga garage sale. Daghang salamat kaayo ug syempre ang mga pictures nara na sa comment section. Once again, daghang salamat ug hulaton na po nato ang iyang next garage sale. There you have it, yours truly. <laughs> Manay Kenita!